guys dito na kami sa top up kinakabahan na siya kay po, ayun basag ito siya guys mamurahin lang po guys yung mabibili nyo dito po Popo. po po and <laughs> la la kayo naka video ko youtube eres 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 ayan ayun yung mga bag mas mura dito yung gago. Ay, ano nga ba sabi ni Kusay? Ayan, no? Eh, tingnan mo muna kung set din siya. Set din. Ito, may other pa na ano. Naam, yung mama, adik, Santa. Katir pulos. Maan ni Katir Ayun na daw. Ito marami ang yeah. katagun. Ito o ma. Ayan, mga bag kayo dyan guys. It's a bag. Hey pe mama. Ada komo to na laruan. Yan lagot ho. Yeah, Stephen. Stephen, are you there, Mama? Yeah, I know what they see. We bag, I see. Stephen bag, pi bag hina you kaman. Know, Aho. Hada ho ho. Oh, hada tak tak. Tabin tak tak. Hada kati hada tak tak tak. Alam niyo guys, ang tawag na dito tak tak. Nag shopping kami guys. Shopping, hindi hindi naman totally shopping. <laughs> ano siya? What do you do ang sabi ni Sir. Isama niyo yung sabi niya yung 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 bata nga daw. Do do Ada lipstick, Tibin. When? Isama daw yung bata. What Bakit? Wala daw, daw si wala What daw. Do for this? Put the makeup, put blouse. Put chowal, yan kina. Isama daw namin yung alaga ko kasi wala daw security. Baka walang bantay, hindi security. I mean, walang mag-aalaga. Masama daw kasi. Wala kasi si Madam, guys. Wala si Madam. <laughs>